Tunog.
Naghiwalay. Last year pumunta na kayo. Hindi ko na kasi ganong maalala eh.
Last year pa yan
Tagal na eh.
Mm.
Tsaka ang dami ng taong pupunta rito.
Oo nga, puno palagi.
Ngayon, anong huli, kailan huling sumakit ngayon? Kailan sumakit?
Sir, teka lang sir. Sige lang.
Mga ano na 'to, 2 weeks.
2 weeks. Okay. Anong huli niyong binuhat? Anong ginawa niyo?
Alam mo na ang aking schedule doon. <laughs>
Saan ba to?
Sa nana. Tiga mo niya sila.
Ha?
Nagtitinda siya ng barbecue dyan.
Barbecue doon sa tapat ng court.
Hindi ko kasi...
Tiga Kamuning.
Hindi nyo kasi ako nililibre ron eh. Kaya hindi ako pumunta ron. <laughs> Sige, higa kayong patagilid. Konti lang naman tong sa inyo eh. Baka nagbuhat lang kayo ng...
Na ano lang yan kasi tagal nakatayo.
Sobrang sipag.
Mm.
Oo, ganun lang. Sobrang sipag.
Nagtitinda.
Paypay, hila. Oh, parang nagka-cramps yung kamay ko pa ako kasi ito.
Paypay hila lang. Okay, relax lang. Sobrang pagod eh. Maghapon kayo nakatayo eh. Kailangan din mamassage din yung katawan nyo. Kabilang side. Tsaka mami, mapapansin nyo, hindi na tayo pabata.
Ito talaga.
Yung pagod natin noon na nung bata pa tayo, kayang-kaya pa. Pero ngayong umiidad tayo, mas doble na yung konting ano lang, aray, mas mabilis silang sumakit. Gets nyo? Sign of aging.
Kaya nga, 63 na.
Ilang taon na kayo ngayon? 63. O, ikumpara nyo naman dati nung mga 30, 40 kayo. Kahit magbuhat pa kayo ng mga bayong-bayong. Eh ngayon, senior citizen na kayo.
Mm.
Maghapon kayo nakatayo, nagpapapaypay kayo ron, buhat ng mga kung ano-ano paninda. Talagang normal yun magkakaroon ng ano, sakit ng ano. Tihaya ka. Naramdaman nyo, tumunog. Yun ang magpapalaya sa inyo. Dati ko na kayong kinarate eh.
Oo. <laughs> Hindi pantay siguro yung ano, sino yung mga ano ko. Ha, yung una.
Hindi, okay lang. Wala. Dati yun.
Yan.
Dapa kayo. Ibang sino kasama nito dati?
Ito rin.
Yan ba yun?
Anak.
Check niya. Hindi, may kasama na itong babae yun.
Kasabay niya yung ano,
Hindi rin pantay yung ano sa tapat.
Yung may... Oo, tama. May seaman tong kasama na ano. Na medyo may edad-edad na rin.
Nabasa siya. Ulan.
Oo. Okay.
Ayun, tumunog na.
Nakaraan taon pa nga yun.
Mm.
Tagal na yun.
Siguro mga ano yun. Tag-ulan nun eh.
Oh.
Umulan, mga July siguro yun. O, August. Susunod niyan, masakit na rin tuhod niya, masakit na balakang niya.
Cramps siya.
Once na may mga stiff muscle ka na dyan tapos hindi mo ma-address, tuon-tuon na yan kung hanggang saan
Mm.
At kumuha ka na ng tiga ano, tapos kahira na lang si nanay.
hindi.
tao, taga-paypay.
Oo.
Oo, pagka ano na.
Tagaluto.
O di pagka kumuha ka ng tao, o libre ka kain. O di Hindi mabigat. Kaysa naman, siyempre, umiidad nga, eh, puro pagod, maghapon hanggang gabi. Namamalengke pa to sigurado.
Oo.
Alam mo yan noon eh.
Matik yan.
Kayang-kaya mo yan noon. Pero pag umiidad ka talaga, masakit mga joint-joint mo, magugulat ka.
Taas mo pa yung balakang mo, ano.
Pagbuhat ko na ano, nabigla yung balakang ko. Ang sakit oh. Ah, sakit.
Tumunog lang 'pag mabigat yung bitbit.
Tumunog.
Oo.
Yun ang maglulumpo sa inyo.
Tunog yung dito ko, eh.
Kaya kailangan kahit papaano may boy-boy kayo, yung maraming tambay dyan sa Sanana. Ang daming tambay dyan. Pag mamamalengke kayo, magkano, bigyan nyo lang.
Mm.
Laking bagay na yun. Inhale. Exhale. Kung anong makakapagpalaya sa mga sakit-sakit na mga ano nyo, malaking bagay na yun. Kaysa rito, ganun pa rin. Oh, yung halagang 100, tsaka libre, baka nga hindi ka na bumalik dito eh. Pero siyempre, hindi, ibig sabihin, mas maganda kung hindi ka na babalik dito. Ibig sabihin, wala ka ng pilay. Wala nang masakit sa'yo.
Wala na masakit.
Wala nang nanginginig-nginig na mamanid-manid.
Diyan nga parang may gumagalaw.
Normal lang yun. Alam niyo kung bakit? Part ng pag-edad, yung degenerative change.
Mm.
Pagka nagkaroon tayo ng degenerative change, pag nakabuhat tayo ng medyo mabigat, minsan, makaramdam tayo ng pag-radiate ng magmula sa balakang pa ganito. Pero pagka napahinga, oo, medyo nawawala-wala. Pero pagka tuloy-tuloy na, magugulat ka, pahina ka ng pahina.
Mm.
Kaya nga siya sa sign of aging. Degenerative change. Lahat tayo dadaan dyan. Wala tayong takas sa degenerative change. Kasi umiidad tayo, nagtatrabaho tayo. Automatic yung mga joint natin. Ang ibig sabihin ng degenerative change, yung mga height nito nagbabago na. Ngayon, pag nagbago na yung height niyan, dahil umiidad tayo, yung mga spinal nerve niyan, yun ang mga kikirot. Yan, magkakaroon ng impingement.
Hmm. Kaya sa balakang nag-aano diyan, ipit.
Roy, kaya kung mapapansin nyo, paano, pag mabibigat, ipaubayan nyo na sa ano. Babae kayo, tapos matanda, umiidad tayo, paubaya nyo sa mga malalakas. Lalo pag mamamalengke kayo, magsama kayo ng mga boy-boy. Ay, sama mo to, malaki yung katawan nito.
Wala man yan lagi doon.
Minsan, siyempre, malala na eh, dumating dito. Hindi niyo na rin kaya. Kahit i-adjust ko, may masakit pa rin. Baka magulat kayo. Baka hindi ko na rin kaya. Kaya nga habang malakas pa kayo, na, umanap kayo ng tagapaypay, okay po kayo.
Nanghinayang sa ano yan eh.
Para kahit pa paano maginawa din kayo. Turuan nyo.
Kasi 'pag ano, 'pag walang
Oo, di ba?
Madami-dami dun.
Ang daming tambay dyan sa Sanana, mga bata. Okay.
Yan, tapos maligo ka na ulit.
Hindi.
Wag.
Ah.
Ayoko.
Bukas na, bukas.
Ang takot ko naman.
Ayoko na.
Na.
Go muna, wala.
Mm.
Oh, ayos na ulit.
Ulit.